Magandang araw. So, ngayong araw ay titikim tayo ng maliit na chocolate na galing sa Dali. Kung gusto niyo ng additional chocolate at onti na lang yung pera nyo, uh, pwede nyo ito i-try. At sana ay mag-enjoy kayo sa video na ito and makatulong ang video na ito para sa inyo. Maraming salamat! Hello guys! Ako nga pala si Jesse. And two years ago, nag-food vlog na rin ako. Tinigil ko lang din for health reasons. Pero ngayon, itutuloy natin ang food vlog. At, at ang itetest natin ngayon ay galing sa Dali, which is, ayan. Nakikita nyo ba guys? Depot chocolate, um, chocolate na nakabalot dito. So for Valentine's. So tara, buksan na natin. So, tingnan nyo to guys. Ayan. So, ito natin yung ilaw dito. Diba? Hard. So, ang ano nya, ang packing nya is packaging or packing is it does really look good. Pero, ang titingnan natin ngayon ay yung lasa. Wow! Three years ago, I'm doing this review, and then am ko siya let. Tigma nate. Hmm. Tastes great. I mean, tastes okay. I mean, yeah, for a normal chocolate, it tastes great. Yung mga chocolate na sugar and may bit of chocolate and feel ko napaka milky nya I gotta take another bite okay mm. nice, nice. masarap napapatigin ko lang sa nanay ko mabilis lang mati mo mo atong heart na chocolate Red Pussy. Di gay, di ganun gan, di katamis. Hmm. Okay. taste really good for a chocolate candy. For 16 pesos. Sorry guys, sinahanap ko yung minumin ko. Kaya lang. Okay siya. Pero, um, sabi ko bang sulit? Para sa taste, oo. Quantity, pwede na rin. Kasi ang packaging niya is, hindi siya yung normal na circle na coin. Hindi rin siya